Hi guys, kumusta? Karon pa jud ko nakauli, guys. Di ba ganina, guys, nag-live ko, padulong ko sa doktor. Og mao ni ang resulta, guys, no. Wala ko nagdahom nga ang akong dunggan gipasagdan ra nako siya ba nga kanang wala ginako din siya gipa-check up. Hubag dayong ilalom ani dire. Bantog siya ay sakit siya. Sakit niya kuan siya kanang mura siya anaon sa ilalom, ngulngul ba kung sa Bisaya pa, magngulngul bitaw ilalom niya, murag ana-ana. So nya murag maepektuhan naman dire. Unya kani sakit man. Nya nabantayan nako ba, napansin nako murag nihubag ni siya nga part. Mao tong nagpa-check up ko kagaina. Espesyalista man to siya sa kanang sa doktor man to siya sa dunggan, sa mata ug sa ilong, sa baba, kanang mga part dire ah. So mo na iyang resita sa ako, nya wa ko nag-expect ba nga ang kana nga akong dunggan na ako rang gipasagdan, nagkuan na dayong ilalom ani, kanang na-irritate na siya. Hubag bitaw, hubag na siya. Nya namula sa ilalom. Nya mao tong usay makabantay ko nga malipong ko, nya sakit kaayo siya sa ilalom. Katol nga sakit nga dili siya ma-explain. Nya mahilig ako mag-inom-inom og herbal, nag-inom-inom ako og herbal, mawala lang kadali, makuha na pud siya. Mura bag ang iyang sakit sa ilalom nya haplasan ako lana dire. Murag arang pud siya pero mubalik gid siya. Nya imnan nako to og pain reliever. Mo kuan mo taod-taod okay siya pero mobalik gihapon siya. Ang cause day ani niya, guys, no, share lang nako sa inyo para aware pud mo ani. Mao ko na to ingon ni Dr. De Jesus sa Robinson man to iyang clinic. Mao day kuno nga kanang ma-irritate ang atong dunggan usahay kana bitawng maligo ta, unya aksidente na mabutangan bitaw siya sa shampoo, mahulugan og shampoo sa ilalom, unya usay makuha nagtubig, kung mapasagdan siya nya dili din to makagawas tong nakasulod, mao dito siya ang mag ano ang ilalom, magkaroon siya kanang mga ti pero ka akong gibati ato nangatol ang ilalom, pagkahuman sakit na siya. So mao ni ang mga tambal nga gihatag sa kuha, gihatagan kog antibiotic, unya cream, ibutang na siya sa ilalom sa dunggan two times a day, dayon kuan kanang kaning ipatak, patakan. So maski gi kuan na to siya, gihinloan ang ilalom, napagihapon tong mga kuan ba kay nakuha naman siya na napasagdan nako, na irritate siya. Kaya guys, no, kung maka-feel bitaw mo kanang na something nga kanang inyong dalunggan, dali agid ninyo na kay mag-cause din siya lipong. Malipong ko, unya usay gani, guys, no, maghimo kog video, di ko katiwas kay malipong jud ko, no. Pero karon at least nakabalo na ko nga mo daytoy hinungdan. Pag human anig inom na ako 10 days kay na may antibiotic, 5 days nga antibiotic, dayon kaning patak ani, patakan man siya. So ang patak di ay mo kuan gyud siya dito sa ilalom, pati tong ointment.
So pag after 10 days, kung naa pa gihapon ko'y bation, mobalik daw ko, pero kung wala na daw ko'y bation, dili na daw ko mobalik. So share lang nako to, guys, sa inyo na kung maka feel bitaw mo something sa iyong dunggan, dali adjud ninyo kay kung wa to nako siya nadali, nag-start naman siya hubag diri baya. Kani oh, maga compared to pikas, dili ni dire walay problema oh, gamay siya. Ang diri dako, ning hubag na ang ilalom. Kaya dapat magkwenta sa atong lawas pud ba, mag-atiman ta. So yan lamang, guys, ang ako ma-share sa inyo. Maraming salamat po.